Kalalabs, meron akong, yan oh. Yung ulam ko, tingnan nyo yung ulam ko. Ano ito, sea urchin, ano, swaki sa tuwa ba? Yan po no, swaki. So, yan po mga kalalabs, sea urchin. Ah, yung tawag sa iba yan, tuyo mo, swaki, basta. Yan na yan mga kalalabs. So, ay, ginutom ako mga kalalabs. Ay, may naiwan kaming kanin doon sa bahay. Dinala namin mga kalalabs. So, yan ho ay talaga gutom na ulan sa labas mga kalalabs. <laughs> Buti dinala ito mga kalalabs, no? Yung ano namin, tira-tira, kakainin ko na mga kalalabs. <laughs> Kain tayo mga kalalabs. Eh, talagang maganda talaga pag Girl Scout ba? Mm, walang arte-arte no. No, yan oh. No, malaki laman no. Ah, malaki din ang presyo, thirty-four dollars no girl. <laughs> Yan. Kain tayo ay no. Arte-arte tayo na, mapasmo tayo mga kalalabs. <laughs> Mabubughat tayo. <laughs>